Magandang hapon. Simple lang ang buhay. Kung walang manggugulo, walang gulo. Sinimulan niyo ang paggugulo, lahi ng Bernabe. Na kampo ng kadiliman na diablong naglipa ng aninong itim sa mundong ibabaw. Huwag niyong sagarin ang aming pasensya ng mga banal na liwanag. Baka isang araw, lahat kayo'y matunaw at maparam, lahat ng sumusunod sa inyo dahil kayo ang demonyo sa mundong ibabaw. Dahil nakita ko ang anyo mo, huwag kang magtago na isang demonyong ngongong Bernabe. Kinasusuklaman kita dahil ikaw ang aking mortal na kaaway na isang diablong lapastangan sa tunay na dakila sa mundong ibabaw. Tandaan mo, mangyayari din ang kawakasan ninyong mga aninong itim na naglipana sa mundong ibabaw, sapagkat nasusulat, kayong lahat ay mapaparam kapag pinahayag na ng dakilang Diyos na makapangyarihan na siya ang maghahari sa mundong ibabaw. Dumating na ang kawakasan nyo. Dumating na ang bagong mundo sapagkat tunay na dakila ang Diyos kaysa sa mga aninong itim na nagpapanggap na Diyos, na nagpapanggap na kapangyarihan, nung palay marunong lang magmahika ng itim na mahika na isang mangkukulam.